Posibleng maharap sa kasong kriminal at administratibo ang mga abogado ng sinibak na alkalde ng Bamban, Tarlac na si Alice Guo. Ayon kay Justice Undersecretary Nicolas Felix Ty, lumalabas kasi na tila nagsinungaling ang mga ito dahil nagawa pa rin nilang isumite sa DOJ ang counter affidavit ni Guo at pinalabas na nasa bansa pa ito gayong noong Hulyo pa lumabas ng Pilipinas si Guo. Dahil dito, pag-aaralan ng DOJ ang pagsasampa ng kaso sa mga abogado ni Guo. Nais din nilang panagutin ang abogado ni Guo matapos itong igiit at paniwalain ng publiko na nasa Pilipinas pa ang dating alkalde.
Pinalaganap yung kwento na nandito pa si Alice Guo sa mga interview sa mga kung saan sa mga stasyon, kaliwat kanan. So para sa amin, kailangan madala man sa IBP or sa Korte Suprema ang tanong na kung may pananagutan ba itong mga abogado na to.
Ang tinig ni Justice Undersecretary Nicolas Felix Ty. Depensa naman ng abogado ni Guo na si Attorney Stephen David.